Ito na ang Pulso ni Marco.
Uy, musta? Musta, Chong? Mga pre, repa. Uy, Lunes na naman. Ay, Diyos ko talaga, ang sarap mag-inat-inat pagka Lunes, ano? Musta kayo dyan? Eto na muna. Eh, sigurado, hindi na bago sa inyo. Pero sa mga bali-balita nga nung nakaraang linggo, ipinahinto na muna ni Senate President Chiz Escudero itong konstruksyon ng Phase 3 ng bagong Senate building. Eh kasi, Repa, hindi mo na itatanong, may tatlong phases pala iyan na ginastusan ng kailalaki. Yung Phase 1, 8.9 billion pesos.
Una.
Itong Phase 2, eh, 2.5 billion pesos.
Pangalawa. Pangatlo.
At itong nakabinbin ngayon na Phase 3, eh, 10.3 billion pesos. Eh nagulat daw itong si Senate President dun sa halaga na kakailanganin para nga matapos itong building. Eh napag-alaman nga na 852 days o halos mga repa, 2 taon na delayed ang proyekto. Hindi naman sinabi ni Escudero na may anomalya.
Ang tagal, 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 tagal.
Hindi rin nila sinabi na may irregularidad. Parte lang daw yan ng kanyang trabaho itong malalimang pagsusuri at pagpapababa ng gastos ng Senado.
Ah, ganun po ba?
Ganun nga daw, dahil nga sa isyong yan, eh, nagkaroon ng heated argument itong sina Binay at Cayetano.
Ah.
Eh round 1, kinwestiyon muna ni Cayetano kung bakit nagkakahalaga ng 600 million pesos yung landscaping. Eh malamang Garden of Eden ang kanilang gagawin dyan, ano? Ang mahal eh. Pinaliwanag naman ni Binay na hindi pa ito aprobado at wala pang nailalabas na budget ang Senado. Eh dun sa round 2, kinwestiyon ni Cayetano kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin tapos na reviewhin. Gayong March 2023 pa pala may kopya itong si Binay nitong mga dokumento na may kinalaman sa pagpapagawa ng building na iyan. Natatandaan nyo ba na si Cayetano rin ang namuno ng investigasyon doon sa overpriced na Makati Building noong 2015? Ang tawag ba dyan ay history repeats itself, ganoon? Eh lalo pa sigurong titindi ang iringan ng mga Cayetano at Binay ngayong paparating na eleksyon dahil naghayag na si Senator Nancy Binay ng kagustuhang tumakbo sa pagkamayora ng Makati. Habang ang kanyang sisteret na si Abby Binay e tatakbo naman daw mayor ng Taguig, ang lugar na pinaghaharian naman ng mga Cayetano.
Abay, deserve ng taong bayan na malaman ang totoo tungkol dyan. Magkano na nga ba talaga ang nagagastos sa pagpapagawa niyang Senate building na iyan na nandyan sa BGC Taguig? Eh talaga bang makakatipid ang Senado sa bagong building na yan kumpara sa pagrerenta sa kasalukuyang GSIS building? Tsaka bakit tumaas yung expenses ng paggawa ng Phase 3? Eh gusto ko ring malaman kanino na i-award ang proyekto. Sino yung kontraktor? Sino yan? Magkano na ang nailabas na pera ng Senado sa pagpapatayo ng Senate building?
Sino to?
At sa mga senador naman na namumuna ng proyektong ito, ay Senator Chiz and Senator Alan Peter, bakit ngayon nyo lang nakita at nasilip yung paglobo ng gastos ng Senate building? Eh marami akong tanong na kailangan ninyong masagot. Pero sa susunod na pagdinig, mas maayos na committee hearing na sana ang maipakita at marinig naman namin ay galing sa ating mga kagalang-galang na halal ng bayan.
Bakit?
Isa puso at isa isip sana nila ang salitang reputable.
Pwede ba kayong makinig?
Lalo ka na, Binoy! Pero ang tanong ng karamihan, sa dami nga ng nagugutom na Pilipino ngayon at sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin, ang tanong ay kailangan ba talaga yung Senate building na iyan? Hindi ba't ang layon nga kung ba't magpapagawa ng new Senate building eh para makatipid? Eh 1997 pa pala nangungupahan sa GSIS ang Senado. Eh sabi noon ng namayapang si Senadora Miriam Defensor Santiago, umaabot ng 7.78 million kada buwan ang gastos ng Senado sa upa nila. Ay hindi pa kasama dyan yung parking ng mga senador na umaabot ng kalahating milyong piso. Opisyal namang sinimula ng konstruksyon niyan noong 2020. Si dating Senator Ping Lacson pa ang namumuno noon ng Senate Accounts on Committee nung panahong yun. Eh bay bago nga siya bumaba, hindi ba't nagpasaring pa ng konti si Senator Ping na, oy, ayusin nyo yan ha, wag na kayong, alam nyo na, wag na kayong umano dyan, alam nyo na ano ibig ko sabihin. Pero para makatipid, yan nga ang dahilan kung bakit nagkaroon ng proposal sa new Senate building. Pero kalagitnaan na ng 2024, hindi pa rin tapos yung building na iyan. At dahil madedelay na naman, siguradong madadagdagan na naman ang gastos ng bayan. Eh, ang sabi ng isang netizen, what a waste of taxpayers' money.
Pera ng taong bayan yan, ma'am.
At kung magpapatuloy ang investigasyon tungkol sa building na yan, abay, sana naman
Tama.
May mauwi, di ba? Pagdating sa dulo, may, kumbaga, may kahinatnan kung may investigasyon. Eh baka sa investigasyon naman, magpapabango lang ng pangalan sa halalan, ha? Kasi kung ganoon, another waste of taxpayers' money yan. Pero ito, last na lang ano, malapit na ang pasukan. Pero kulang pa rin yung mga eskwelahan para sa mga estudyante. Kulang din yung pampublikong ospital na magbibigay serbisyo sa mahihirap na pamilyang Pilipino. Papasok na yung malakas na ulan at bagyo. Pero yung bansa natin, ang evacuation center natin, ang gamit natin, covered court pa rin, tsaka public school. Ngayon, babalik ako dun sa tanong ng karamihan. Kailangan ba talaga ng bagong Senate building? Abay, nauna nyo pang tugunan ang pangangailangan ha, ninyo bago ibigay ang matagal ng pangangailangan ng taong bayan. Sabi nung isang repa ko dun sa inuman eh, isn't it ironic? Public servant yang mga yan, hindi kayo royalties. Pera yan ng bayan, kaya ang dapat maging prioridad ay ang pangangailangan ng karamihan. Eh, imbis na mamahaling building na kayo-kayo lang naman na makikinabang, eh sana inuna ninyo ang mga sektor na mas nangangailangan ng malaking budget tulad ng edukasyon, kalusugan, agrikultura. 23 billion pesos for 24 senators? Ay, it's too much, ha? Kung paglilingkod sa bayan ang layunin ninyo, kahit pa nasa bahay kubo kayo, ay magagawa nyo iyan. Pero ganun yata talaga ano? Ay masarap talagang gastusin ang perang hindi mo pinaghirapan. Okay, peace out.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.